I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang isang video na pinost sa social media na kung saan ito ngang si Darla ang host dito sa fanmeet ng ating DonBelle sa ASAP in California. At kitang-kita nga rin sa bawat video na very mag-asawa vibes talaga itong ating couple. Narito na nga guys ang panlalaglag ni Darla sa ating DonBelle.
No, it's okay! Ang hirap, boy! Alam nyo, may bias kayo.
Si Abby!
Mali yung mga words na binibigay niyo sa amin ang hirap.
Try daw nila sa'yo.
Oh, relax lang. Huwag ka masyado ma-stress. Laro lang naman to, ano?
Okay lang yan, Belle. Kahit natalo kayo, panalo ka naman lagi sa puso ni Donnie. Makaurus naman, nag-picture na, oh. Mamaya pa picture taking. Okay? Ayan, nabuhay-buhay na sila.
Grabe naman!
Okay lang naman. Laro lang naman.
O ngayon, open na natin yung floor para sa questions from the DonBelles, the Bobbies. So, sino po ang may tanong for Donny and Belle? Tita, kayo po may tanong? Ay, yung tanong lang natin.